Kinokondena ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pagkamatay ng dalawang Pilipino dahil sa nagpapatuloy na gulo sa pagitan ng Israel at Palestinian militant group na Hamas. Binigyang diin ng Pangulo na ang gobyerno ng Pilipinas ay hindi pabor sa pagkakaroon ng terror activities at violence. Ayon pa sa Pangulo, nananatili ang adhikain ng gobyerno ng Pilipinas sa pagsulong ng pangmatagalang kapayapaan na naaayon sa United Nations resolutions at international laws. Tiniyak naman ng Pangulo na walang tigil ang suporta ng Philippine government sa mga overseas Filipino workers at Filipino community na apektado ng nagpapatuloy na giyera sa pagitan ng Israeli forces at Hamas. Matatandang una lang inutos ni Pangulong Marcos sa Department of Migrant Workers o D M W at Overseas Workers Welfare Administration o O W A na tukuyin at alamin ang sitwasyon ng mga O F W at kanilang pamilya sa Israel. Direktiba rin ng Pangulo sa lahat ng ahensya ng pamahalaan na nagtatrabaho para sa kapakanan ng mga O F W at Filipino community na mahigpit na makipag-ugnayan sa Philippine Embassy sa Tel Aviv at Migrant Workers Office sa Israel para masiguro ang kaligtasan ng mga ito. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Rea Mamogay, Tatak R M N.